Hello viewers! Welcome to my personal vlog and Liezyl's again for another video, and for today I am going back to Hong Kong. So ito yung pinakasad na araw ng isang O F W, ang pagbabalik sa ibang bansa. So wala palang ikasasakit, napakasakit sa damdamin na babalik na tayo sa ibang bansa at ipagpatuloy yung ating mga pangarap. Napakasakit talagang iwanan ng ating pamilya sa Pilipinas, pero wala tayong magawa dahil mahirap tayo at kakakailanganin natin talaga nating umalis. Yung masakit yung heart ko nung una akong umalis papuntang Hong Kong, mas triple yung sakit ngayon na umuwi na ako at nagbakasyon at nakasama ko yung pamilya ko. Napakasakit talaga sa damdamin. Ilang araw ko palang iniisip na ako ay aalis ulit. Grabe talaga yung iyak ko, talagang buong araw akong umiiyak. Kasi iniisip ko ang tagal naman, lalong-lalo na sa asawa ko, iniisip ko ang tagal-tagal pa ng two years. Bagong after two years ko pa siya makasama. So napakasakit talaga sa damdamin. Kung pwede lang, kung may choices lang ako, mas pipiliin ko sa Pilipinas. Pero kaso lang, sayang din yung sa Hong Kong kasi nga malaki na din yung sahod natin at hindi, hindi kayang tapatan ng Pilipinas na sahod yung sahod natin sa ibang bansa. Kaya kahit na masakit sa damdamin, ipagpatuloy pa rin natin ang pag-a-abroad. So nandito na nga ako sa airplane at wala akong katabi, mag-isa lang ako sa upuan. So tatlong upuan dyan, wala akong katabi, kaya solong-solo ko yung chair. At ngayon na pabalik na ako, naranasan ko na talaga yung mga pinupost sa Facebook na excited lang umuwi pero napakasakit palang bumalik. Pero sige lang, isipin lang natin yung mga pangarap natin. Marami tayong gustong ma-achieve sa buhay, kasama natin yan sa ating pag-alis. So ito na nga, nakakalungkot talaga. So nagpi-picture-picture na ako dito sa airplane. Nakakas, ano talaga, sakit ng heart, and sinasabi ko nga na sana balang araw makasama ko yung asawa ko sa pag-alis ko at makabisita siya sa Hong Kong kung saan ako nagtrabaho. So paalis na kami dito sa amin, um, Bacolod Silay Airport. At isa din pala sa nagbibigay sa akin ng lakas na loob is yung mga O F W na mga nanay. Dahil sabi ko, para sa akin, wala akong anak, meron akong asawa, tsaka yung mga, yung mga kapatid ko at magulang ko, masakit sa akin na umalis. Pero iniisip ko mas lalong masakit yung nararamdaman ng isang ina na merong naiwang anak sa Pilipinas, lalo na't maliliit pa, at pin-, at pinipili na umaalis papuntang abroad dahil gusto mabigyan ng kinabukasan. So yun talaga yung aking strength. Sabi ko, nasaktan nga ako, how much more yung ina. Yung sabi ko, nakayanan nga ng mga ina na iiwan yung anak nila, dapat kakayanin ko rin, 'di ba? So yung naramdaman kong sakit, walang katumbas to sa mga naramdaman ng mga nanay na umaalis, iniiwan yung mga anak para mabigyan ng kinabukasan. So isa din yon sa mga nagbibigay sa akin ng lakas na loob na sige, kakayanin ko to. Kung hindi, um, nakaya, nakaya ko nung una, mas lalong kakayanin ko yung pangalawa.
So, nandito na nga ako sa airplane, umaalis na yung airplane. So, sa mga hindi pala nakasakay ng eroplano, ito yung itsura, uh, ito yung itsura ng ilalim pag nandito tayo sa itaas ng eroplano. Ayan po, Negros pa po iyan. So, makikita natin na hindi pa masyadong uh, nakaakyat talaga yung airplane dahil makikita pa natin yung mga bukid-bukid sa ilalim. Pero mamaya, mga clouds-clouds na lang talaga yan. So, purpose ko talaga ng video ito is para mapakita din sa iba, sa mga kamag-anak ko or sino man na yung hindi pa naka-experience na sumakay ng eroplano, na ganito pala yung makikita natin pag nasa eroplano tayo, pag nasa itaas tayo habang nakasakay ng eroplano. Kasi alam nyo ba dati nung hindi pa ako nag-abroad talaga, nasa probinsya lang ako nabuhay. Uh, yung pamumuhay namin doon sa probinsya lang talaga. So yung eroplano talaga, napakamalayong ano talaga yon. Napakamalayong pangarap nung maliit pa ako dahil sa probinsya nga kami lumaki. And yung eroplano makikita lang namin yan sa napakaitaas. Nasa clouds na konti, super liit lang talaga yung makikita namin. And hindi ko nga inaakala na one day makakasakay ako ng eroplano. Simple, simple lang yung pangarap ko dati na sana makasakay ako ng eroplano bago ako mamatay or bago ako tumanda. Sana makasakay ako ng eroplano dahil nga doon lang talaga ako sa probinsya. And doon lang talaga sa amin, sa Bacolod City lang ako nagtatrabaho. So hindi ako yung ibang merong, merong mga neighbors na nagpupunta ng Manila, nakakasakay sila ng airplane. So ako talaga doon lang talaga, hindi ko hinangad na magtrabaho sa Manila kasi nga napakalayo. So doon lang talaga ako. So wala akong chance na sumakay ng eroplano. Kaya yung ito yung pangarap ko na sana one day makasakay ako ng eroplano or makakuha ako ng ticket na balikan lang, tas balik ka lang kaagad sa ano, yung mga peso, peso, peso fare na ticket. So ayun na nga, hindi pala natin masasabi yung tadhana or yung pagkakataon na nakapunta ako ng abroad at lalong-lalo na dito sa Hong Kong. So papunta kong abroad, first time ko talagang sumakay ng eroplano. So ganito pala ang feeling, napakasarap pala ang feeling, no? Naninibago ako kasi nga hindi nga ako nakasakay ng eroplano. Um, twenty-nine years old na ako at nakita ko yung eroplano sa malapitan. So, yung pag-una ko talaga iniisip nung sumasakay ako ng eroplano, sinasabi ko talaga na sana madala ko sila mama, papa, at saka yung mga kapatid ko, at saka yung lola at lolo ko na maramdaman at maranasan din nila yung pakiramdam na sumasakay ng eroplano. Kasi gaya ng mga lola ko, lola at lolo ko, matatanda na rin. Yung magulang ko matanda na rin. Gusto ko sana na ma-feel sa kanila at sasakay sila ng eroplano. Yun yung biggest ano ko sa kanila. So, andito na nga. Ang sarap mag, mag-snacks dito sa itaas ng eroplano. Ayan yung snacks na binigay ng Philippine Airlines. So, yung Philippine Airlines pala, if ito yung sasakyan mo, meron kayong snacks. Nakadepende po sa oras ng iyong flight. Pero kung sa bagay, yung oras ng aking flight from Bacolod to Manila is eleven twenty. So wala palang lunch, yung binigay lang talaga is snacks. Pero yung flight ko papuntang Hong Kong, from Manila to Hong Kong, is meron silang binibigay. Nagbibigay sila ng um, ng pagkain, nagbibigay sila ng snacks. So napakasarap. Gusto ko sana, sana Lord, mabigyan ng pagkakataon at mabigyan ng ekstrang pera para matupad ko yung pangarap ko sa mga magulang ko na makasakay sila ng eroplano. Sila Lola, Lolo, Mama, Papa. Sila yung priority ko kasi sila na medyo may edad na kasi sila. So gusto kong maranasan nila kasi sa probinsya talaga yun sa amin. Makikita nyo naman dito sa vlog ko na napaka super bukid talaga. So makikita lang talaga namin yung airplane is nasa itaas habang nagtatanim ng kamote, tubo tsaka saging, tas dadaan yung airplane. Napakaliit. Yun lang yung chance namin makikita namin yung airplane. Pero hindi pa talaga sila nakikita ng air, nakakita ng airplane sa malapitan. Dahil hindi uso doon ng airplane, eh wala nang malalapagan doon sa probinsya. So ayun, gusto ko sanang maranasan nila. Pero malay natin, hindi natin alam yung kung ano ng takbo ng buhay. Pero sana nga matupad ko yung pangarap ko para sa aking magulang. So ayan na nga, nag-i-enjoy ako dito habang kumakain ako ng snacks kasi nga mag-isa lang ako sa upuan and feel na feel ko talaga dahil nasa malapit ako, <laughs> nasa window ako. Actually, hindi ako naka, nakaupo sa may window pero since nga na walang umupo sa aking chair kaya lumipat ako. Ayun po, so nagkakape, ang sarap magkakape pag nasa airplane kayo. 'Di ba? Ang sarap talaga ng feeling. So balik tayo. Balik tayo sa aking istorya. So papunta na naman akong Hong Kong and balita ko excited na excited yung mga amo ko na makita ako. Excited na excited na sila na babalik ako. And yung nagbakasyon ako sa Pilipinas ng isang buwan, hindi talaga ako nag-text, nag-message sa kanila or tumawag man lang. As in, yung isang buwan ko talaga, nirelax ko talaga. Hindi ako tumawag, hindi ako nagparamdam sa kanila. So yun naman, dito nga ngayon, wala akong internet dahil wala akong SIM. So, pagdating kong Manila, nakita ko pala na nag-message yung amo ko sa akin and sinasabi ng amo ko sa akin, welcome back, we're happy to see, we're, we can't wait to see you this evening. So, anong gusto mo? Ipapasundo ka ba na min sa driver mamaya sa airport? So, sabi ko naman kay madam na huwag mo na akong ipasundo, madam, kaya ko namang umuwi. And no need na kasi nga nadidelay yung, nadelay yung flight ko from Manila to Hong Kong, nadelay ng two hours. Kaya hindi na ako nagpasundo sa aking. Meron kasi kaming personal driver na yung driver ng mga alaga ko magpuntang school, kaya hindi na din ako nagpasundo. And nakarating nga ako dito sa Hong Kong is gabing-gabi na. And ito pala viewers is kaalaman ito, nakita niyo yung yellow tag na nakalagay sa aking shirt na may naka-note na uh, M A S P R three oh six. So yun pala yung number ng aking flight papuntang Hong Kong. So naglalagay pala sila dyan ng ganyan para malaman ang connecting flight. Kasi if you are connecting flight, mayroon kang special treatment, pwede kang paunahin. Paglapag ng eroplano, pwede kang paunahin labas.
Bago yung mga ibang passenger dahil kayo po ay priority dahil connecting flight po kayo, baka maiwan po kayo ng eroplano, and that's one way na ma-identify kayo na connecting flight tayo, kayo dahil meron kayong sticker na yellow na nilalagay. So yun po is nalaman ko doon sa airport dahil merong lumapit sa akin at nagtanong na um, nag-offer pala sa akin na kung gusto ko na ba tumulong sa mga bata na iniwan ng ina. So kung magkano yung aking makakaya. So sabi ko nga, Diyos ko, sa, kung sa ano lang gusto kong tumulong, pero mas kailanganin ng tulong yung mga kamag-anak ko sa probinsya dahil napakahirap ng buhay. Basta maraming mga ganun, iwan ko kung na-experience nyo yung mga ganyan. So ayan na po, nandito na po ako sa Manila. So ito na po yung itsura ng Manila. So I think hindi pa ito Manila, parang part of Luzon. Pero may mga puno pa kasi siya. So maya-maya makikita nyo yung Manila talaga na as in wala ng space. Lahat ay lahat ay building na lang talaga. So paunti-unti na kaming pababa. After forty-five minutes, napakabilis ng travel from Bacolod to Manila. It, it only take forty-five minutes makarating ka na. While kung magbarko ka, two, three days and two nights ka pa makarating. So ayan po, napakaganda na ng tanawin at maaliwalas ang weather. So bago pala ako today mag-flight, chinek ko pala baka merong cancellation of flight kasi nga merong bagyo, merong bagyo sa Pilipinas. So thank God na wala namang cancellation sa flight kaya tuloy-tuloy yung flight. Pero kahit na ganoon, medyo nakakatakot pa din kasi medyo rough road yung itaas. Naka ano kami ng rough road dahil para yung, yung clouds, ano ata, ay ano ba yun, maraming tubig sa clouds or gano'n. Para basta parang yung airplane pumasok sa cloud and then nag, parang ano, para kami nakasakay ng tricycle. Kaya napahawak ako ng mahigpit. So ayun, lumapag na yung eroplano dito sa Manila. So welcome to City of Love. I don't know what, what city is Manila. So welcome to the Philippine capital. The Philippine capital, Manila.